One month na silang dalawa. Oh, kala naman, meron na naman akong pasalubong. Hindi po pwede araw-araw yung stocks na yun. Mahal yun. Ah, one month na. Gaan ng mata niya ng isa. Bilog na bilog. Huh? Bilog na bilog yung mata niya. <clears throat> Isa. Ito panganay, yung puti. Yan, dalawa sila, makukulit na. Hmm. Mm. Nanay, ito yung nanay na maganda. Mm. Ito, si Kulit. Ang gaan ng mata niya, oh, bilog na bilog. Meow. Makaingay no? Naglalaro na sila eh. Ano? Ah, ito sila, laro na. Kaya ng mata talaga nito. Bilog na bilog. Didilat siya. Okay. Madilat yung mata niya na bilog. <clears throat> Yung mga isda ko, dami yung suso. Nagkakasuso siya. Yun. <clears throat> Maliliit na suso. Nabawasan ng isa tong koi fish ko namatay. Nung nilinis ko siya, siguro na-stress siya nung nagpalit ako ng tubig. Ito may sakit eh, goldfish.
Meow. Hmm, para silang puti ng nanay niya. Hello? Meow. Tayo na naman sila. Dalas na lang tumae dyan. Kasi yung pagkain nila unlimited eh. Uh, kaya lang di nila matutunan pumasok dun sa daan. Lahat dun na lang sa taas, daan at palabas. Papasok at palabas dun sila sa taas. Ayaw nila dun eh, kasi feeling nila natatrap sila dyan eh. Kasi pag pumasok sila dyan, biglang sarado, gugulat sila. Ewan ko tong mga kuting kung paano sila dudumi dun sa mataas, aakyat pa dun. Nakain yata ng nanay yung ano nila, dumi nila kasi wala akong nakikitang dumi. Hello, hello, ano? Alat ka nga, alat. Uh, ang dumi ng sumo. Ta ta ta. Ew. Ang mata niya, uh, bilog na bilog. Nalilikot na sila. Ah, maharot na sila. Ah, hmm. Kain. Tapos dumi, kain, dumi. Ito ay napakatahimik na pusa. Madalang siyang, hindi siya palangiyaw. Pero matapang siya eh. Turkish Angora. May nakita siyang pusa dyan sa pinto, hinabol niya agad eh. Kasi nakalabas to kahapon, hindi nila namalayan. Natin <clears throat> eh, patay yung camera ko, walang wifi. Nadinig ko na lang may nag-aaway na pusa sa labas. Takbo ko. Sabi ko na nga ba, ito, inaway ng lampong na pusa yung lalaki ba na pusang kalye. Nakahandusay siya dun sa lapag. Tapos ito, nakita niyang inaway to. Hinabol naman ito yung pusang umaway. Buti naabutan ko kasi baka mamaya makalayo, di ko makita. Hahabulin niya eh, gaganti niya to eh. Ito kasi hindi marunong madala eh. Kasi may mga pusang kalye dyan na nasa labas, tumatambay. Aawayin talaga sila niyan.
Uh, saka mamaya baka madampot pa sila na magkagusto na bata dyan. Hmm. Ba't parang payat ka yata? <clears throat> Ano, masarap naman yung pagkain na yun ah. Mix yan eh. Lamb, uh, baka, manok, salmon, mix yung binili ko na yan eh. Hindi siya. Hindi siya kamukha ng nanay niya eh. Iba yung tenga eh. Iba yung ano niya, kamukha siya ng tatay niya. Ito yung isa. Ito yung isa oh. Hindi dilat yung mata niya lagi. Parang flashlight. <laughs> Hindi na ng mata nito. Oh, tapos na silang kumain. Busog na yung mga koi ko. Magdadagdag pa sana ako isang aquarium dito. Ah, ano naman yung yung alagaan ko, yung Oscar, Oscar fish. Ah, kulit na itong puti na ito eh. Yung cat house nila, hindi na nila nagamit. Ah, ano siya eh. Sumasagid eh. Oh. Hindi na ako't kakain na. <clears throat> Hindi ko na nadagdagan ko eh. Pag, na, pag may stock na isda na dun sa pet shop, dadagdagan ko pa to eh. Bye-bye!